N N N.
Salamat, Nan. Ikaw talaga? Napaka-thoughtful mo. Tuwing dumadalaw ka, laging may dalang regalo.
Wala po yon. Yon, gustong-gusto ko ang atmosfera dito sa pamilya. Laging mainit at maginhawa, kaya lagi akong pumupunta dito.
Hihihi, okay na dumaan ka. Huwag ka nang magdala ng mga regalo. Next time, baka hindi na kita ma-entertain.
Olot na fluff. Tatay, nanay, kamusta na kayo? Mula nung pumunta ako dito, wala akong balita tungkol sa pamilya ko.
Oo, ang mga magulang ko ay maayos naman. Ang mga magulang ko ay nag-ooperate ng negosyo sa pagkain ng mga hayop. Sa ngayon, wala nang kulang sa amin. Isang manugang na lang ang kulang.
Sana lahat ng tao kasing bait mo talaga. Gustong gusto kita.
Opo, normal lang bahay ko. Oo, bukod sa tatlong tindahan ng pagkain para sa mga hayop sa palengke, magpatuloy, ang mga magulang ko ay may mga ahente sa distrito. Marami kaming ginagawa, pero kumuha na sila ng mga tao para sa lahat ng gawain, kaya huwag na kayong mag-alala. Tatlong anak, sa hinaharap kapag nag-asawa ka na, hindi mo na kailangang gawin ang anumang gawaing bahay. Kailangan mo lang magkaanak para sa akin.
Grabe! Yung mapapakasal sa pamilya mo ang swerte naman.
Sige lang, subukan mo kumain ng noodles, boss. Huwag nang sabihin pa, boss. Mm. Sino ka ba? Pumunta ka sa teritoryo ko. Huwag kang kumuha ng akin. Para masabi ko sa'yo, ito ang aking pinuno dito sa lugar na ito. Pakinggan mo ng mabuti, siya ang magiging asawa ni Fai. May tanong. Hindi ako naniniwala dahil sabi ni Banguyet, wala pang sinuman ang nakainom ng mga gamot. Hindi ito tungkol sa iyo, pero sinasabi ko sa iyo, ito ang teritoryo ko. Sino mang pumunta dito ng mayabang, papatayin ko siya. Wala kang karapatan.
Demonyo! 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 Demonyo na bilanggo! Huwag sagipin!
Tingnan mong mabuti ang mukha ko. Naalala mo? Umalis ka na. Tandaan mo ito.
Uy, Utmay, ha? Grabe, tinago mo masyado. Magkaibigan tayo pero wala kang sinasabi sa akin, ha? Ikakasal ka na, di ba? Ako ba? Oh, Diyos ko. Sino ang nagsabi sa'yo? Grabe, narinig ko kay Tita Hanga. Ngayon, kahit saan ka magpunta, naririnig mo ang chismis. Sinasabi nilang, ikakasal ka sa anak ng isang mayamang babae. Kalokohan mo. Wala akong utang na loob sa kanya para kunin yon. Ah, oo. Kaninang umaga. Nakita ko si Chong Chino. Sabi ni Kuya na parang si Kuya Jai ay pinagbantaan ng isang tao at baka saktan pa nga. Talaga? Oo. Wala akong narinig na kahit ano. Hindi ko rin alam. Kasi kaninang umaga lang ay nakasalubong ko si Kuya. Kaya nasabi niya yon. Sige na, huwag ka na nga magkalat. Sige na, magtrabaho na tayo. Hay nako, itong babaeng to.
Kuya, pakipili ng two kilo ng masarap na karne sa hita, ha?
Tatlo lang tayo sa bahay, pero dalawang hita ng baboy ang kinakain mo. Heto, ibigay mo na yan, lahat.
Sige, kunin mo na.
Ha? Paano naman yan? Paano natin uubusin yan?
Haha, bumili para kainin ng paisa-isa lang?
Nako, Day, Day, ang bilis kong nagbabayad kay Sam.
Opo, pumunta ka ba sa palengke?
Day, Day. Uy, buti na lang nakita kita dito. Pumunta ka sa bahay ni Tita Dalawa mamayang hapon para kumain. Si Bunso, hanap ka ng hanap.
Nako, busy na ako mamayang gabi, tita.
Ay, gaano ka naman ka-busy. Kahit busy, dumalaw ka kay Tia, ha? Kahit sandali lang, saglit lang, okay? Pakinggan mo ako.
Ah, sige, sige, okay na para sa kung ano man ang mangyari mamaya. Da, paalam.
Eh, eh, eh.
Tita, aalis na ako, ha?
Punta ka sa bahay ni Hong, ha?
Da, sige, sige.
Naghihintay siya?
Ano ba yan? Bakit ang daming arte? Hmm. Hatiin mo sa Triana bahagi. Isang araw, inumin mo ito tatlong beses. Tapusin mo ang gamot na ito, gagaling ka. Salamat, Utbi. Kailangan talaga akong magdala ng gamot dito. Nakakahiya talaga. Wala yun? Kasada lang naman. Sige na, pumasok ka na at pakainin na painumin ng gamot ang bata. Oh, uwi na ako. Salamat, Chukbi. Paalam sa'yo. Uwi na ako.
Mang Mi! Mang Mi! Kakagaling mo lang ba sa trabaho?
May nangyayari ba?
Ha? Wala naman. Ikaw, pinupuntahan ka pa ba nung lalaking yon?
Sino si Bong Bay?
Yung anak ni Aling nagtitinda ng pataba. Duwag talaga. Wala naman akong ginagawa. Bigla siyang lumuhod sa harap mo. Sinasabi ko sa iyo, hindi siya karapat-dapat para sa iyo.
Kaya pala, anong ginawa mo sa kanya, di ba?
Kung sino man ligaw sa iyo, siguradong patay na yun sa akin. Tingnan natin kung sino ang makakalapit sa iyo sa lugar na ito.
Opo, nanay, kakarating ko lang. Hindi pagod si baby, pero sobrang inis. Sino ang nagpasama ng loob mo? Sabihin mo sa akin, anak. Wala naman po, inay. Mga walang kwentang bagay lang. Uy, ut, Mai. Saan ka pumunta at ang dami mong binili, ate?
Grabe!
Naku!
Ang konti naman nito, balak ko pa namang bumili ng marami. Alam mo ba, yumaman na ako. Alam mo ba, may bagong sapatos na nabili na isang pares lang at maganda ang kalidad. Sinasabi ko sa'yo, walang pagdadalawang salita. Heto, napakarami ng binili mo. Heto, ito ang regalo ng mag-ina. Dalawang iniksyon, ano?
Grabe naman yan.
Bumili ka para sa sarili mo. Bumili lang para may maisuot, hindi para iba ang dahilan. Ito, binili ko ito para sa akin. Sa tingin mo bagay ba sa akin? Oo, maganda nga. Subukan mo. Talaga ba? Oo, sige. Akala ko bagong bili ang mga gamit. Sinasabi ko, natalo tayo ni dalawa. Subukan mo? Oo. Subukan mo. Sige, ituloy mo lang.
Tama ba ang sinabi ni Mama? Si Tita ay napaka-alerto. Hindi siya kukuha ng pera mula sa iba, pero walang makakakuha ng kahit isang sentimo mula sa kanya. Ha ha ha. Mai, ang ganda, di ba? Pwede ba? Pwede ba? Hayaan mong maalala ng departamento. Pagpasok ko pa lang ay confident na ako. Ang ganda talaga ng damit ko. Pero, kasi suot ang mga tsinelas, parang awkward.
Nako po, ang mahal ng tindahan. Sino ang magsusuot ng tsinelas na ito sa suot na ito? O maghintay ka lang saglit habang naghahanda?
Kita mo? Kita mo? Yan. Maglaro ng ganyan para makita ka ng iba. Sige, pwede ba anak? Sige. Ano, ha? Tita, kailangan mong ayusin ang iyong postura. Hindi mo magagamit ang mataas na takong kung maglalakad ka ng ganyan. Medyo awkward, di ba? O sige, tama yan. Grupo ng mga girlfriend. Sino ang may ayos na lalaking kasama? Medyo awkward talaga. Kailangan ayusin mo ng kaunti, ha? Opo, tingnan mo kung maganda na. Ganyan, umarte ka lang ng ganyan. Ganyan, okay ba? Grabe, umarte ka pa. Umarte, umarte, umarte pa. Tama na. Napakakulit mo, totoo. Walang anuman.
Mga kaibigan, mag-subscribe sa Lala School Channel upang hindi makaligtaan ang mga kawili-wiling video. Ang ganda ng lakad mo, grabe! Uy, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko! Ano ba yan? Paano ka lumalakad ng ganyan?
Kawawa naman si nga. Bakit ka tumatayong kakatwa?
Ha? Tignan mo ang daan? Bakit ganyan ang tingin mo?
Oo, ah, ewan, ah, tumingin ako sa ibaba ha. Anong pakialam mo? Wala kang pakialam. Ang ingay mo naman.
Oo, oo nga. Tignan mo si nga. Ang taas ni nga.
Ha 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 ha! Lahat sinasabi rin yan.
Oo, sa paglalakad ng ilaw, mataas nga talaga.
Hoy!
Pero matanda na tayo, suot ko itong sapatos, narinig ko isang tunog, ito ang ilaw. Sa susunod, baka mabalian ako ng paa at magkapilay paglakad. Hmm. Sabi ni G pagturo, maganda naman daw.
Tumigil ka. Tuwing nakikita mo ako, pinupuna mo ako. Tuwing nakikita mo ako, pinupuna mo ako. Hindi ka pa ba masaya kung hindi mo ako pinupuna? Anong klaseng lalaki ka na bastos?
What? What? Ha? What?
Diyos ko!
Ah, hey, aaminin ko, aaminin ko, parang maliit, maliit, sili, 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 mas mabigat ito kaysa sa bahay namin, ha?
Aiki, Uy. Wala na bang ibang pwedeng ikumpara? Bakit bigla mo akong kinukumpara sa staff mo? Kung ayaw mong magsalita, walang pipilit sa'yo. Pero kapag nagsalita ka, bastos ka. Umalis ka nga! <laughs> Mag-subscribe sa Lala School Channel para hindi ninyo mamiss ang mga kawili-wiling video.
Nako, ang bagal mo. Baka naman abutin pa ng bagong taon bago ka makarating sa palengke. Uy! Uy! May kulang. Nakakagulat.
Parang ang weird ng lakad mo.
Ang future mo ay naririnig.
Kung aalis ka ng ganyan, baka madaanan ka ng masamang hangin, magpatuloy ka sa paglakad ng ganyan.
Eh, tanungin mo si tita nga. Dala niya ang mga kayo.
Magaling kung saan ka magaling. Kanina nakita ko si Vietnam, nasuot ang sapatos na yon. Maganda naman sa tingin ko. Mukhang matangkad din, halos kasing tangkad mo.
Ako nga, hindi siya maganda, pero matanda na. Kailangan natin ng desente. Ganitong suotin, pangsaka, pangpalengke, suotin ito sa kalye, biro ko lang sa kanya, kahit sino magbiro sa kanya, ganun pa rin.
Diyos ko, ano bang nangyari sa iyo? Paano mo nasabing pandak si ate? Alam mo bang ang salitang pandak ay pinakaayaw niyang marinig?
Pandak ang tao. Hindi ibig sabihin mataas sa loob.
Sige, sa susunod huwag kang magsalita ng nakakasama ha. Sige, magtatrabaho na ako. Paalam na.
Tama ba ako? Ayaw niyang tawagin siyang pandak kasi pandak siya? Kagaya ko, mataba ako. Sino mang nagsabing mataba ako ay hindi ko gusto. Huh, masyadong komplikado ang buhay.
Ang tanda na niya! Pag yumaman ako, lagot ka sa akin! Yes, Mom knows. Mom received the money. Yes, Mom will save up a lot of money to fix the house and make it more comfortable. Mom has a guest now.
Tapusin na natin. Next time na lang natin pag-usapan. Okay. Kumusta ka? Anong problema?
May plug ba? Grabe, ngayon ang mahal-mahal ng sinasabi niya. Bakit ang aga-aga ng araw? Talking about money, it changes everything, see? Wala akong sinabing mali. Siyempre, ako'y masyado excited. Kailangan na akong gantimpalan. Oo, ito na ang dapat mangyari. Oo, kung hindi dahil kay Ate Sao, hindi ko makukuha ang ganitong kalaking pera. Oh my, it's so expensive, Missus Sao. Much more expensive than I expected. Uy, pakinggan mo. Narinig ko na sa pagkakataong ito, kailangan ng mas malaking supply. Talaga ba? Kailangan nating simulan ang pag-ipon ngayon para magkasya. Huwag kang mag-alala.
Kapag si Ngana ang umaksyon, siguradong magiging maganda ang kalalabasan. Uy, nakita mo ba ako? May pera na ako? Oo, ang laki ng pagkakaiba, di ba? Wala na siya?
Aba, saan maganda si tita ngayon?
Sobra naman! Diyos ko, bakit pa kailangang pumunta kahit saan? Mula ngayon, lahat ng mga araw ay magiging maganda. Diyos ko, nanalo si ate ng malaking premyo. Salamat kay Tita Sao na nagturo sa kanya kung paano magsugal.
Sobrang cute! Sana maging katulad ko ang dalawa kong tita, pero wala akong malas ngayon.
Huwag kang mag-alala. Kapag nanalo si tita sa susunod, pahihiramin kita ng kaunting puhunan.
Oh, pero tandaan mong bayaran ng maayos, ha?
Opo, alam ko na po.
Oh.
Maraming salamat, tita. Oh, Tita Sao, noong nakaraan, sinabi ni Tita Sao na ibibigay niyo sa akin ang ilang bag ng asukal. Ngayong araw, kukunin ko na ito.
Ah, yun bang mga kulay na shell? Kasi gagamitin yan, <laughs> kunin mo na. Oo, walang problema. Nakasabit lang sa pader. Ha?
Bakit hindi ko na nakikita ang anak mong balikbayan sa bahay mo?
Uh, <laughs>
Umalis na ba siya? Nanay, matagal na siyang umalis. Ngayon mo lang tinanong.
Alam ko na mula noon.
Hoy! Ano yan? Tanungin mo siya, ha? Mayroon bang nangyari sa iyo at sa iyong anak na Vietnamese? Oh?
Bakit ba? Huwag kang mag-isip ng masama, ha? Baka may makarinig at pagtawanan ako.
Nagsasalita ng walang kwenta. Aba, matanda na nga pero mukhang mahal.